Hello guys! Good morning! Mangunguha po kami ngayon ng kamuting kahoy para may kami mamayang hapon. Gagawin po pala namin tung suman. Sadan! Dagko pa diri o! Ito na ang kuha namin guys. Ayan, kunti lang yung malalaki tapos mas marami yung maliliit pero pwede na dinagdagan pa ni nanay kasi daw konti lang yan pag ano na pag nahigod na ahigod ba na tawag anak eh? yan tapos na kami uuwi na kami sa bahay hey guys tapos na kami magbalat tapos nahugasan na din ng kapatid ko yung kamuting kahoy and sinimula na ni nanay na maging anak god oh magkuskos mm, kuskos sexy ni nanay tapos tadan lalagyan na ng... asukal gaganyanin siya para hindi magdikit-dikit ayan na menu sukal tapos putson mm, hindi pa yan naghugas char nilagay na sa kaldero ready to cook ay magkuan pa di ay charan tapos na with coffee oy murag dili buntis bye thank you for watching